What is up guys? My name is Harness De Buentipo and welcome back to Entongs World Channel. So, kamusta po ang lahat? So, for today's video, papakita natin yung update sa ating mga Chabo Bantam kasi nga ngayong araw, papakita din natin kung gaano nakarami yung kanilang naitlog. So, sa mga alaga nating Chabo, meron doon mga basal or yung mga dumalaga na nangitlog na ngayon. So, hindi pa naman ganun ka-fertile yung iba, pero meron mga mangilan-ngilan na nakasalang sa incubator. So, papakita natin ngayon. And tara, samahan niyo ako. Bale ngayon guys, nakabakasyon tayo kasi nga long weekend, eh, nandito tayo sa probinsya para mapakita natin ulit yung mga alaga natin. So gamit natin ngayon na camera is yung action cam. Bale, nahiram lang muna natin saglit sa ating uh, kilala. So ayan, papakita natin yung mga alaga natin sa likod ng bahay. And ayan, ang weather natin is paiba-iba. So kagabi umuulan dito, tapos ngayon kaninang umaga umuulan and huminto naman ngayon. Pero ayan oh, actually meron siyang ambon. So hindi siya totaling maaraw. May halo siyang ambon. So ayan, dito tayo sa harap ng bahay. Mapapansin niyo makapal na yung damo. Siguro pastol natin yung mga kambing natin dito or yung isang inahin para malinisan dito. Ayan, so pakita na natin yung alaga natin sa likod ng bahay. Ayan, ito yung ating bakuran. So puntahan natin yung mga alaga nating chabo. Guys, yung ating asola pan pala, ayan, kinlear na natin kasi nga yung mga palaka ng itlog na naman. So next time na mag-set up tayo ng mga asola pans natin, ang gagawin na lang natin, lalagyan natin ng range net para malinis yung area. Kasi nga yung mga palaka or yung mga karag kung tawagin dito sa probinsya, sobra silang ano, uh, mangitlog dun sa mga pan, favorite spot nila yon. So by the way, pakita natin yung area na nilinisan natin, na gagawin natin na kulungan ng ating mga Chabo Bantam. So ito, malinis na. Dati meron ditong lemon lime. Ayan, nandito. Ito yung dating lemon lime, tapos yung mulberry, tinanggal na natin. Plus yung puno ng malunggay. So mataas na kasi siya, kaya nilinisan na rin natin. Pansinin ninyo, medyo malawak siya. Ang next plan dito is lalagyan ng yero. Ayan, extend hanggang dun sa kulungan ng kambing para mas mahaba yung ating mapaglagyan ng ating Chabo Bantam. Tapos dito, lalagyan natin ng range net. So unti-untihin natin kasi nga ang bakasyon naman natin is four days lang. So ayan, try natin kung maharap natin na malagyan ng bubong ito niyan. Bali yung kukunin natin kasing poste dun sa kabilang lote, yun yung gagamitin natin dito. Yung mga bayog kung tawagin, tapos uh, yung mga putak kung tawagin sa Ilocano yun eh, mas matitigas na part ng kawayan and bayog para mas tumagal yung ating gagawing kulungan ng ating mga alagang manok. So, ano rin, ang purpose kasi nun kay ihiwalay natin, medyo makalat na tong mga pato. Ayan, makikita ninyo dito sa sa ating kulungan, nakakawala sila. Kaya ang kalat. Ayan yung liguan nila oh. Dito na lang naglagay si Erpat kasi nga lumilipad rin sila. Makalat dun sa labas. Ayan, tapos yung kambing natin, ayan nandito. Umuulan kasi hindi natin naipastol tong ating dalawang kambing. Yung isa medyo busog andun oh. Ayun oh. Sa ilalim niya may nangingitlog na bibi. <laughs> Parang naglilimlim na nga ata eh oh. Ayan. Silipin sana natin kaso baka mabulabog. Tapos pakita na natin yung ating mga Chabo Bantam. Ayan. Dito sila sa temporary nilang mga kulungan. Bale itong kulungan pala na to ay sasama din natin dun sa paglilipatan na area kasi nga maganda at matibay naman tong kulungan na to. Ito yung lumang kulungan ng rabbit. So hanggang ngayon hindi pa siya kinakawal, kinakalawang kasi nga talagang galvanized itong ano niya, itong screen niya. So ayan yung ating uh, black mottled. Bali ang sabi ni Erpat, nangitlog na raw to. Pero yung iba kasi, yung shape niya hindi maganda. So later papakita natin sa incubator kung anong itsura niya. Bale, ayan, naglagay tayo ng basket. Hindi pa siya marunong maglimlim. So instead na masayang yung itlog, tinry na ilagay doon sa incubator. And yun nga, yung iba naman daw fertile sabi ni Erpat. Tapos ito naman yung ating benjarong na Chabo Bantam. So ayan no.
Bali yung part ng leeg niya nag-molting. Ayan oh, wala siyang balahibo. So lugon siya ngayong season. Tapos yung kanyang hen, ang ganda na oh. Ayan, pakita natin ng malapitan. Medyo mailap nga lang sila guys. Ay, grabe yung buntot oh. Bukang buka. Oh. Ayan ang quality na chabo. So itong line daw pala nitong chabo na to is Bangri line, island born. So import na rin yung mga parents niya. Tapos ito naman yung ating mattel. Dahil may itlog na namang isa oh guys. Mattel cross sa uh, puting Japanese bantam. So medyo mailap sila. Ayan. Nabubulabog lang. Ayan guys. Kasi matagal tayong hindi nakauwi kaya medyo mailap sila. Dito rin may mga itlog oh. Di pa natin na-set up yung itlogan nila dito guys, dahil dahil nga nung last time na nag-set up tayo dito, uh, nangyari nabugok yung mga itlog. So sa ngayon hindi na tayo nagbigay ng laying mass sa kanila or laying pellets para maging fertile na yung itlog nila. Tapos ayan, hindi nga tayo nakapaglagay kaagad ng itlogan kaya yun may mga itlog sa sulok, pakita natin. Ayan. Ayan oh. Ito guys, mga Japanese chabo to. So hindi siya Thailand breed. Pero binibreed pa rin natin siya dahil nga actually cute pa rin naman tignan. Yun nga lang, hindi ganon kabuka yung buntot. Dahil nga sa Thailand breed chabo, nakabuka talaga yung buntot nila. So yung itlog na yan, kukunin natin yan later. Tapos kung hindi natin ma-set up yung itlogan, salang na lang din natin sa incubator. Guys, ito yung ating benjarong oh. Ayan oh. So sa ngayon guys, hindi pa ganon kaayos yung setup natin ng kulungan, pero soon yan, maayos na rin natin pag nalagyan na natin ng bubong dun sa tabi ng pader. Kasi nga ang gusto rin natin mangyari, naka-isolate sila. Dahil nga dito sa area na to, kung mapapansin ninyo, nasa left side natin yung mga crossbreed na manok, yung mga pang personal consumption natin. Tapos may mga bibi pa. So ito baka kunin din natin yan dahil nga kulungan naman natin to ng mga rabbit dati. Ayusin na lang natin yung flooring. Ayan, may butas oh. Tapos meron pa tayo dito Japanese bantam. Ayan, mga natira dati.
Ayan. So halo-halo guys. Dito sa kanan natin, nandito yung mga inavail natin na pangbibreed natin. So may mga iniispatan pa tayo na ibang color kasi nga talagang gusto nating mag-collect ng uh, chabo. Actually, mas gusto na nga natin yung uh, Thai chabo kasi nga gusto natin itsura niya. So ayan. Ayan sila guys. Temporary dito muna sila. Tapos marami pang kulungan dito guys. Ayan. Mga kulungan pa, bakante pa yung mga yan. So kapag maparamin natin sila, dito natin kukulong, ayusin natin. Ito pa oh, mga bakante. Dito nga lang guys, itong kulungan na to, ililipat din natin siguro kasi pag umuulan, naanggihan yung manok, kawawa naman, nagkakasakit. So i-isolate natin sila. Ayan oh, magaganda pa tong mga kulungan na to. Tingnan niyo yung loob niya oh. Ayan, pinupugaran nga lang ng mga manok paggabi. Kaya medyo, medyo may mga dumi dyan. So konting ayos lang to. Ayan, pwede pa yung mga yan. Ayan. Tapos yung ibang kambing naman natin, andun sa kabilang lote. So dun sila sa may ano, sa may pastulan. Ayan guys. So guys, papakita na natin yung mga na-collect na itlog ng chabo. Tapos papakita natin kung ilan ba yung mga tingin natin hindi mapipisa kasi nga yung iba yung shape nila hindi ganun ka-perfect. So pahaba siya. Ang tingin natin dun, hindi siya fertile. So tara, tignan na natin. Uh, pakita natin. Nandito kasi sa loob ng bahay. So dito naka-incubate. Ayan yung incubator. Gawa ni Airpat. Ayan, pakita natin. Ayan ang itsura nila. Oops. Oo. Ayan. Sundan natin ilaw. Medyo madilim. Ayan. Ayan guys. So dito sa right side natin, yan yung mga itlog ng bantam. Medyo marami na sila. Sa left side, left side naman natin, yan yung itlog ng mga Muscovy ducks. So yan, bilangin natin. Nasa siguro nasa twenty na itong mga to eh. four, eight, twelve, sixteen, twenty-two eggs. So ayan. Ang tinutukoy natin dito kanina guys na out of shape ng mga itlog ito. Kakasalang lang kagabi. Ayan. So pansinin niyo yung shape niya. Hindi siya ganun kabilog. Para siyang itlog ng bayawak and ahas. So pahaba siya. Compare natin dito sa normal na shape ng itlog. Ayan. Ayan guys. So, tingnan niyo. Pansinin niyo yung isa mas bilog, yung isa pahaba na payat. So observe natin, tingnan natin kung magiging fertile yung itlog na to. Kasi yung iba dito fertile daw sabi ni Airpat na ilawan nila. Kaya try natin kung mapipisa nga ba. Ayan oh, dami.
Tapos dito pag napisa, yun nga lang ang problema, hindi nalagyan ng uh, palatandaan or markings kung saan nga ba yung mga itlog ng black mattel dito, itlog ng buff and color white. Kaya tignan na lang natin sa kulay niyan. So unang salang pa lang naman to, kaya next time try natin kung uh, magiging successful ba yung breeding natin. Tsaka mas okay kasi minsan na talagang natural breeding tayo. Kumbaga yung inahin yung maglilimlim dahil nga mas makatipid pa tayo sa kuryente, tapos nasasanay silang naglilimlim. Itong incubation naman o incubator, kung gagamit kayo, okay lang din siya kung sobrang dami talaga ng itlog tapos hindi pa marunong maglimlim yung inahin natin. So okay lang din yung ganyan para hindi masayang yung itlog. Yan guys, so dami. Dito sa probinsya guys, hindi, hindi lang naman mga chabo yung alaga natin. So mayroon tayong mga nauunang uh, nabablog before, gaya nitong mga crossbreeds natin ng mga manok. Ayan, nakagala lang tong mga to. Ang purpose lang naman dito is personal consumption. So pag may bibili na gustong mag-adobo, tinola, merong pwedeng ibenta, pero pang ano lang talaga, pang sarili lang hangga't maaari. So ayan, pakainin natin sila ng mga mixed pellets. Ito yung pagkain pala ng mga Japanese bantam natin. So pakainin natin sila. Ayan. Marami pa to guys, kaso nga lang yung iba pinagkakatay namin. Ang bilis lang paramihin yung mga ano, mga crossbreed ng manok. Ayan sila. Ayan. Tapos yung mga Muscovy kasi natin, ayan, matalagang mabenta rin yan. Yun nga lang, kapag wala kayong maayos na kulungan, talagang makalat. Kaya napag-isipan ko rin na ilipat ng area yung mga bantam natin dahil nga pag pumapasok tayo dun sa uh, kulungan ng ating mga bibi, ayan, kalat-kalat sila. So pakita natin yung mga bibi. Kanina may pumunta rito si Kuya Balds, nanguha siya ng barako. Ayan. Ayan sila guys. Konti na lang sila. Last time ang dami nito eh. Ayan, lumalabas pa yung ano. <laughs> Galing dun sa kanyang nililimliman na itlog. Ayan, oh. Isa na lang barako natin pala. Laki ng barako.
Ay, mga manok pala, doon nga pala nakalimutan ko yung iba. Nakakulong yung mga may sisiw, tapos yung iba naglilimlim. So ayan, ganyan kabilis magparami ng mga alaga natin. Tsaka ang kagandahan sa mga to, kung halimbawa may okasyon man, merong may birthday, uh, kung di man birthday, happy happy, meron kayong available na pwedeng katayin. So ayan, ayan sila. Pero kung ano to guys, ayan, tulad niyan, dumumi, oh. Kaya yan ang sinasabi natin, medyo makalat nga lang ang Muscovy ducks. So kapag may ganito kayo, kailangan talaga uh, may maganda kayong kulungan, yung nakahiwalay sila. Ito kasi hindi pa namin naayos dahil nga mag-isa lang naman ni Erpat na iiwan dito. Ako minsan nasa work, wala namang tutulong sa kanya mag-asikaso. So unti-unti lang gagawin namin. Tapos may mga alagang kambing pa. Yung mga alagang kambing natin nandun sa kabila, hindi pa natin napapakita. Bale, yung iba doon buntis. Tapos yung bulog natin, hindi pa nga natin nabebenta dahil medyo pumayat nga siya. Tag-ulan kasi, tapos hindi pa tayo nakapag-stock ng silage. So yun, uh, talagang disadvantage ng hindi kayo <laughs> nakapag-stock. Tapos guys, pakita pa natin yung mga tanim natin doon sa likod ng bahay. Ayan, update sa mga tanim natin dito. Kulang lang sa pastol dito yung mga kambing, pero actually ito yung mga gustong gusto ng kambing, oh. Yung talagang ipapastol lang dito. Ayan, mga mulato natin. Talagang buhay na buhay pa rin, oh. Dito na harvest na kasi kaya kalbo. Ayan, may mga natira pa. Tutubo ulit ito guys after ilang ilang weeks, mga two weeks lang siguro to eh. Tutubo na. Ayan, oh, may mga bagong ano na siya, bagong dahon. Lalo pag sinabuyan natin ng abono to mamaya, ayan, ang bilis niyang tumubo. Tapos pakita pa natin tong mga bayog. Ito yung tinatawag na bayog guys. Pero itong mga to payat pa, hindi pa natin nakukuha yung matataba. Yung pwedeng pang poste talaga. Ayan, gagamitin natin dun sa kulungan. So ito nakuha lang natin ng libre sa kabilang lote. Kaya malaking tulong din na mayroon tayong mga ganitong tanim, lalo sa mga bakanteng lote na hindi naman natin masyadong nagagamit. Pwede nating taniman ng ganito. Ayan. Tapos dito sa right side natin, ayan, ang tataas na naman ng mga mulberries natin, oh. Tataas na. Tapos yung mga tanim natin dito, like itong mulato natin, ayan, nasapawan na naman ng damo. Hindi kasi nila na ano eh, hindi nila napapastulan dito, pero ito yung gustong gusto ng kambing, yung kamukha ng kangkong. Kaya bukas try natin ipastol dito yung isang kambing.
Tapos dito sa ano naman, sa mga tanim nating sili, ayan oh. Oh, ang ganda ng dahon, laki na, pwede nang pang tinola. Ayan, may mga madre de agua pa tayo dito guys. So marami pa tayong ibang tanim dito kung bago kayo dito sa vlog natin. Ayan yung mga nabablog natin before. Tapos yung mga herbal naman nandito. Ayan, mga oregano. So oregano, meron pa dun sa bandaron. Yung para sa nagtataing mga alaga. Ayan, ang kapal oh. Dami. Ang herbal. Ayan. Kung medyo malawak yung bakuran ninyo, pwede kayo magtanim ng mga ganito. Malaking tulong. Pwede sa tao, pwede sa hayop, pwede rin sa halaman kasi nga ano siya, pangtaboy siya ng mga insekto. So dito na muna natin tatapusin ang video natin for today guys. Sa mga bago nating uh, tropa dyan, kung bago lang kayo dito uh, at nagustuhan niyo yung video, mag-subscribe kayo para updated kayo sa mga next uploads natin dito sa ating channel. And sa mga matagal na dyan na uh, sumusubaybay sa atin, uh, shoutout sa inyong lahat. Tapos uh, sa mga kapwa din nating breeders, so meron tayong mga alaga ditong uh, before meron, ngayon wala na. So itatopic din natin yung next time kasi nga may mga nag-i-inquire sa atin, especially dun sa dati nating mga alaga, yung mga Peking ducks. So yun nga, explain natin yan kung bakit nag-quit tayo sa Peking ducks. Yun lang muna for today and see you next time guys. Ingat po kayo lagi. Happy farming po. Bye bye.